Pak, bongga. Bongga, Mama Sita. Magic. Puno agad.
Hey! So!
Gawas mo!
So!
Gawas, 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 gawas. Labas!
Hala, baby. Ate, tubig na dako.
Tubig nga dako. Yes, dami na ulit. Paninda ni Mama Sita.
Ito niya, te.
Tubig na dako. Kaysa. <laughs> Sige, Sukikay. Ano utangin mo? Ay! Bilin ba yung ka? Biyan ka sa mama.
Ay, lagi na cooler.
Wala pa siya. Pa siya, maihid ba? Kanang gamay pa nga pato ba? Di ba? Kung puti raman sa lagayan.
Di ba nga lagi black? May
Ah, wala. Maganda black. Kanang yellow, muputi pa na siya. Ah, laki ba sa ito? Diya kanang yellow, muputi pa man na. Paano pa mo siya, baby pa kayo.
Di mo na, di ba di?
Kung sa kan pa, murag, wa pa na lotas ba, mulay pa. Oh, iba magtampo si Mama Sita, oh, puno agad. Kanina, walang wala. Meron pa dyan sa, eh, ano, hindi pa na, sunod na pod ma, kay gikapoy na og stapler. Hindi pa na staple. Ito. Yan, hindi pa namin naayos kasi ano na. Gikapoy na. Rest mo na. Pak bongga mother. Oh, request granted. <laughs> Oy, battery low. Wa naka-charge di ay ganina raman ta ni. Hello, good evening. Ma'am Lucila, Ma'am Belinda, Ma'am Jenny, Ma'am Lou. Good evening, shout out sa inyo lahat dyan.
Ayan sila Bimbo po, oh, nag ano. Ano si tawag ana ah? Basta nanguan sa suba. Nangisda ba? Ganda tingnan pag puno talaga yung tindahan, no? Meron pa yan, wala, hindi pa na ano, hindi pa na-arrange. Kasi tinamad na po ako. Tapos nag-out na po sila, mga ibang trabante. Kaya bukas naman, to be continued bukas. Yes po, ma'am. Cash po ba yung pagpangumpra ni Madam Sita? Yes po, Ma'am Virginia. Ayan, ganda tignan. Gusto niyo bang sumilip? Sa ano, doon, no? Meron pa tayong mga customer ngayon. Dalawa ang nag-overnight. Hala ka! Kachay! Chuchay.
Ay, dito.
Narao? Nagyod. Sa iring munta na. Blurman. Maayong gabi. Nag-data ako eh. Balik na. Data ako. Lobat na rin. Mag ano lang. Pasilip na lang. Lob. Mag-charge pa ulit. Hello po, Ma'am Rebecca. Balik tayo. Ayun. Tingnan natin kung ano kuha nila, guys. Ano nakuha niyo? Ano, bi?
Di ba nahipon kuan man na?
Hala.
No, idako kay.
Lo, loko, oy, ang laki.
<laughs> Dagang mo na ikon eh.
Diyan kay bukoy na.
Lo.
Aba na yung dago ron.
Di kay bukuay.
Dagang di dagko kaya.
Dagko lagi na, oh.
Kani?
Ang laki.
Boy.
Ano din mo? Laki, dami lang kuha, oh. Sila lang dalawa ni Milo, Dodong.
Ano cellphone mo dan video kadto me. Nidrop rin.
Nag-love, love, <laughs> nag-live.
Murag Murag ba sa Milo ba?
No.
<laughs> Nag-love na noon, nag-live.
Kami pasad.
Grabe na kay katugnaw ah.
Ha?
Dami nilang kuha, guys. Laki, oh.
Dili mo pala.
Ah, taba.
Gilid-gilid na ako ano eh.
Tugnaw.
Bimingaw ko kuha-kuha ina nila dito.
Ay, ginaw na kayo.
Ilalong bato ba?
Ay, ito dako kay diri na.
Ilalong bato ba?
Tanawang.
Dili bukoy.
Ada gid. Kuha na ni kay.
Dagan kay bukoy.
Nasugdan ang bugnaw di. Hindi na dayon bugnaw ba?
Nagbuhod sila eh.
Dati.
Oo, your favorite, bukway. Dagan kay sila kuha na. Bago pa ba sila nanguha.
Ako i-flash.
Okay, video na. And yun, kita nyo naman siguro yung attire ko. So, galing ako ng ilog namamana. And papakita ko sa inyo yung ano yung nakuha ko sa ilog. Sobrang lamig guys, sobrang ginaw. Ayan, pakita mo. Diba? Ito yung kuha natin sa ilog.
Kuhay na yun. Laki oh.
Ayan o.
Dagko ganyan, ang laki.
Ayan o, may mga isda din.
Nadako kayo.
Ma'am Virginia Rivas, ano ulam niyo kanina? Ito po ulam namin, oh, isda. Ayan, isda din. Puro kami isda. Kasi,
So, yun yung mga nakuha namin sa ilog at lulutuin na natin.
ayun oh.
May ilaw pala. Yun na yung nakuha natin sa ilog guys. Ito.
Basang-basa.
Ayan, sobrang laki.
Ang lamig sa ilog.
Ang lobster, no? Ito po yung nasa ilog. Tapos meron din po yung mga isda.
Okay.
Ayan, meron tayong mga shell. Yung shell sa ilog, ayan.
Bukway tawag sa amin dito, bukway.
And sobrang lamig. Para gusto ko na magpainit. So, lutuin na natin yan.
No? Ako, oh.
Sabaw, let's go!
Dawag ko, wala ko. Tuwal na.
Laki pa, oh nga. Sukikay, Kati Japan, ang laki nga eh.
So yun.
Mga ano lang sila, isang oras lang siguro. Ang dami na nilang kuha. O wala pang isang oras.
Ugma.
Ano yun?
Kuha na na siya ka ng sabor ni. Kani, murag.
Karon na, way.
Prito.
Karon ni, way. Karon ni.
Karon na. Kurog-kurog man ka dong.
Karon ni.
Murag ka pangurog naman.
Karon ni, way.
Go!
Karon.
Laki na.
Dang dang.
Pakita ko doon sa live doon. Pakita ko sa live doon.
Nakita na sa live.
Na, <laughs> tugnaw.
Ano?
Ma, hingi daw sila pampainit. <laughs>
Painit ma, kaya wala man nagpalit sa snack din na.
Rudos na, rudos.
Painit rin
Painit na rin dos. Bugnaw pa na.
Kaya puntahin natin. Kape?
<laughs> Kape to, ininit to. <laughs> Noodles.
Diyan na doon.
Kuan, gata nga man lang.
Nya pa na mo? Mana siya ano ganun nyo?
Murag ang sabaw kay gihatag to itong igagaw nila kuan. <laughs> Kurog-kurog.
Ito, nga punta dong.
Inuman ninyo ang emperador diha. Tuwara, impi daw.
Kaya ito mo.
<laughs>
Ala, ente.
Sidli ba?
Grabe orang mo.
Nagay klase di dilo.
Naulo ba eh?
Klase ay pabaya.
Ala, alik kay. Ambot, saan nila nagluto?
Sayo mag mana.
Please, may ugma ko na.
Ugma pa man yung bukway.
Ah, ah. Using ka. Balo sa gumamay.
Ang ganda na ng tindahan, maraming laman. Ayan. Iba magtampo si Mama Sita. Puno agad. Meron pa dyan sa loob, hindi pa na ano. Hindi pa na-arrange. Sa sobrang dami. Opo, Ma'am Ellen. Daghan na po sulod.
Kalabi basura dili ma. Kalabi basura. Labi ta ko basura. Basura ba? Paano to?
Masih toy.
Takdan man ko sa inyong katugnaw ah.
Anay kung kailan, naligo na kuno na, puto lang hinawa.
Mas kilang dito ito na Andiyaw, tambay.
Buka na to dara na yabo na.
Ang ganda, ganda.
Kadana ko tayo.
Maganda sa mata. Shout out po, Sir Rol Bayubay. Saan man nagluto?
Ha?
Saan eh? Saan? Ugma na ng bakway.
Ah, ugma na na eh. Ugma na to na.
Ay, ay, ay. Langoy pa siyang way tubig oh.
To dito na jid. Eh, kwarta na si Jililo, Jililo pud anak. Sino nga ha?
Daghan na pud ko mautang diha. Agoy, napadungog-dungog. <laughs> Murag anak jud, murag una na magay kag utang ganina. Lista na, lista na baka to. Ate Jopel.
Pangatag ang Margarita kay Dighali na karon daghan na kay Margarita.
Di ko naman na. Bungkag naman na butang.
Ma, Margarita na lang ma.
Te. Natawin pa ka dito na yabo.
Patay.
Nilay ba nga?
Sani? Ah, ito, gato lang.
Wala, wala ni ko na kay na boy dito ko ba? Wala, bunak ko na. Eh, bunak na to.
Tulong ta.
Eh, bunak ko na.
Lugmok pa ako ikaw madala lugmok.
Gamuhi sa laging.
No.
Mga dagko nga pigot di ko nakakuha ba?
Ha? Wala, sangko eh. Ba?
Ha?
Ay, mo sangko eh ba? Ay, sangko ayo.
Naro Dutch Mill te, anak ni Manang te.
Ato ta rito na.
Malong?
Ato sa Salomon tong linaw na akong tanan taon tong hideout dito.
Ah, ni Manang. Ay, naanang.
Nadagko.
Na.
Dili mo agad kita sa luwa.
Dagko.
Ikaw naman ta ba? Ugma na ba? Pila ko ba? Pero sa sulog ma.
Pwede.
Gabi. Uwang.
Oh, sana daw yung nag-comment ng wala nang laman yung tindahan. Ngayon, puno na, wala na nag-comment.
Ikaw naman ugma.
Walay gagmay. Bisan ikaw na gamay.
Tarong ba? Di ako taon.
Ano na bukway?
Hmm?
Bukway.
<laughs>
Ano, buntag man mo luto hindi. Dito man na ako. Ay, binar maka.
Go, darling. Yun. Likod.
Dito man na ako.
Ay. Eh?
Ito na ako nalutoon. No, sila ko ito.
Oh, di ba? Inga, ganyan magtampo si Mama Sita, oh.
Kaya kung buntag.
Wala na ba'y mo comment nga daghan sulod ang tindahan? Karon daghan na sulod, wala na mo kuan. Mal. <laughs> Ay, dire ka, dire uso na dire nga expression te langgeng. <laughs> Kusulti ka gamay dako, ah, sumbatan na ka. Ikaw na dako. <laughs>
Uy, yung niya sa bawa.
Opo, Ma'am Maxel, dami na.
Halang kayo.
Ayan, gutom na yung mga ano natin, oh. Suba boys. Tugnaw?
Di mapugnan yung kurog sa kamot be.
Mm. Puro chichirya daw mga laman yan. Meron pa po doon sa loob.
Kumana na itong pasauling na.
Udto na nako lutoon. Sa dili para di mapanos ba?
Hindi mo. Butot mo.
Kita niya panihapon ba?
Butot na. Dili pagid ko mo.
Biskot maning nga.
Oh, so! So! Dote.
Kaba.
Ay?
Kanding.
Abay, ay to. Mountain Black.
Nasa ka dito.
Dagdag pa?
Oh.
Oh, guys.
Yung mga kasilid niya, gagmay, gagmay kayo ba? Yung mga ano? Yung kayo?
Hindi makasili.
Na.
Mura mo. Serious mo kung dyan suba.
Okay.
Para sa simod.
Kain.
Sili, yelo man. So, step step ba? Hindi makasili.
Mangutang si Mia Kaloka. Gome! Doon, mag-chat ko, bibi, sa akong utangon, ha. You know, na eskwela nugma. Mo gani, Ate Rangging, nagbulto na gani si Ate Jopil na. Pambalon gyapon sa bata. <laughs> Ay, kanina pa ako dito sa Kikay, yung ano, bibi, punta talaga doon, no. Kung makakagat, kayang kagatin ng ano, ng mga bibi, oh. May tatlong bibi, apat pala. Ano ulam? Tilapia po. Tapos, hindi ko alam anong tawag doon. Ano yan? Recipe yan ni Ma'am CG.
Binatan.
Gata na hindi ko alam.
Hindi.
Ayo. Ito bigyan sa ko.
May gabi, Ma'am Kiddy or Sir Kiddy.
Ano man ako nakatungab?
No, no.
Bugnaw? At na sa may tubig bugnaling na. Ba? Loy kayo mga manoy nimo. Tok lang.
Ah, may naliligo. Pasasuma. Try. Okay, bye. Ticharen. <laughs> Baka bibili ang bibigyan mo kaya sa gusto nila. <laughs> Kahit anong gusto nila sa Kikay, wala yung ano. Walang kabusugan yung mga bibi.
Pakok naman, pakok.
May nagpaparinig sa Kikay, oh.
Oh, guro. Mula naman ang tubig ba? Hindi mga kwan. Bawo.
Nga biskwit nga alam mo gusto sila biskwit. Pero no, kung gusto siya biskwit.
Kok, kok, kok. Kok, kok, kok.
Kato ka no, movie, inya na movie. Richie. Mga bata. Na, lobat na guys. Bye-bye na.
Kok, kok. Kok ba, kok? Say.
Magpainit, magkaha.
Kok, kok. Baka naman.
Good evening, Ma'am Elizabeth Santos.
Hala kay pag sa kaapas na eh.
Gusto mo yung kaon na ugma pa man nila tuon. Gugong. <laughs> Ang bilis.
Nami kasod makay.
Ikaw magdala kay? Mamang? Pag-grocery nga ako through GCash bayad. No probs po.
Ano ka?
So, Kikay, Kati Japan. Ano kukunin mo? Ayan, sige, pili. Ayan, junk foods, biscuits.
Padara na sa imo lang.
May Dutch Mill, Chuckie.
Manang.
Fudgy bar. Chicheria. May mga dilata, kanton.
Ito na moving atay. <laughs>
<laughs> PM kita later. Okay, so Kikay.
Charge na dun.
Sige na po, bye. Charge muna kami. Lobat na. Dulit kayo. Bak mo kadako kitag no.
Why stars da? Stars ba stars? Kailan mag stars? Sinuwa mo kaila. General akong papa. Basin lang ba?
<laughs> Oh, magtatampo naman yan si Mama Sita. Ano kaya sunod ng ano to, decision? <laughs>
Ma! Sina kay Gcash diya ba? Paghatag og star. Sinuwa kaila. General akong papa.
Sakit mas dalunggan.
Star.
Ito si Star. Oh.
Siya mo kaila.
Star, tawag ka, Star.
Unya na pagbabay kay wa pa ka nagatag star. Napay gamay nga battery percent.
Ikaw na gamay.
Napay 5%. Siya mo kaila. Wala ko naghatag star. Siya na mo yung Gcash diya. Hatag na.
Sakit sa dalunggan.
Cute kay ka, Pang. Pang, tanawa mo ko, Pang. Pang, tanawa, Pang. You give me a reason for my fears and I love what I'm feeling.
Namnam kayo.
Kita ka, Pang? Kita ka sa mong kuha? Yung mga kaila, namidyo ay kasuba. Happy New Year, puno kayo ang inyong tindahan. Oy, buyag, purya buyag. Nagrasyahan gamay. Sin ikaw, ang gamay da.
<laughs> Ikaw gamay diya.
Oo, buang ang nag-comment. Minti siya sa tindahan.
Kurog-kurog naman ka no.
Siya mo kabalo. Itugno na ko pag-ayo. Nice ka for tomorrow. Ma'am Corazon Perez, hello. Gitaas naman no ng viewers.
Imbis magbabay na.
Miss magbabay na mi ani. Magdala ta charger ani daw athlete. Simo ang kaila. Lubat akong phone. Ako'y luto ana.
Eh, tabang magay ito kanina.
Store tour mo, Miss Donna. Tour? Store tour? Alright.
Oh. Puro daw si Syria. Pakita mo sa loob.
Ah, puro na chichirya daya. Piki na. Piki na mga ilim nun.
Piki, dilata.
Lantawa na mga ilim. So, nga display ni. Giyok mo manikin ah. Che! Agpanawas!
Kape, gatas. Oh, kan display.
Buga mo.
Sino mo extra Gcash diya? Pwede naman siguro mag-send na. Bashers, nood kayo sa laman ng store. Oh, yan. Sige, tirahin mo, Kati Japan.
Oo.
Sige, Ma'am Kati, tirahin niyo sila. Sige. Sige. Habang hindi pa tayo lobat, basta mo kaila. General akong papa.
Oo.
Na, nag 200 na nun ang viewers. Miss agbabay nami, sige la. 7% na lang. Lubato na natin ni pag-ayo. Para lang sa inyo. Kay mahal ko kayo, mga kaibigan, mga igsuon ko.
Ikaw, guro. Kamu guro dia.
Basher, labas, better 2024 na bago na kayo. Kanina po, walang laman yung tindahan. Tapos, nagchat si Duna na ubos na yung mga chichirya. So, agad-agad pumunta si Mama Sita kaninang hapon sa may grocery para mag bili. So, ayan. So, sa sobrang puno, sa daming ano, kasi may blessings tayo natanggap, yung tao sa loob, hindi na makikita. Ayan, oh. Nagtula naman kabimbo. <laughs> Potang packet. Balunon na to. <laughs> Superbi. Ugma na, pa. Magdala ta. Sino mo kaila ba? Napoy naggrocery din eh. Pero tindaghana. Pero lista da bok na raay. Karidad.
Isulod na lang sulupin na. Karidad lugar. Di ko bag din. Makantin ba?
Sino mo kaila, si Kara ra gyud utang din eh.
Lang, chicharon, si Kara, kaya Kara, chicharon.
Nangawas.
Guys naman oh, pa-Gcash naman oh, baka may extra kayo dyan. Share your blessings. Sige na, please. Oo.
Hindi mo kaila anak ni Vivian.
Asan na si Nina and family? Nina and family is matagal na pong wala dito sa Hinaguan Nature Park. Tapos ang usapan. Understood? Kuha. Mag-iisang taon na po wala sila dito.
Ay, lagi ba? Busog ra ba ko rin na?
Opo, nasa Japan. Sumunod kay Ma'am Cathy. Ma'am Cathy, shout out.
Dagko. Kira ka ba
Pak, binatirol. Mga doon, i-charge na rin doon.
Jackie. Babay na.
Bye! Pabili! Bisin mag ano, na palit ta diya, bisig makapalit ta diya mga na si may mga kwan diya ba, mapalit na tong mga ilimnon ba.
Sige, maipit ni.
Ay, ipit oy.
Mainom daw mo dani te.
Kanila mong gusto mo ay. Kanina ba?
Pagdali na jud na.
Kanina ni ba oh?
Rod, ba na dyan pa si Manang na.
Na balay ito sa balaya.
Bisin wa mo kabantay ang kamera gatayog-tayog na kay nangurog na ta. Istidag ko.
Dili man empty ang mong gusto yung nun.
Imnon. Ba ginistorya sa pagkatawa mama na.
Masita ba bisin ganahan ka ba? Margarita diya pertindaghan na. Ihatag na sa mua kay perting tugduawa.
Wow. Di si Manang, oy.
Sa Isabi Tayag is watching. Herbert Labaya is watching. Ben, bakit wala si Nina dyan? Kanina pa ako sagot na sagot. Wala na si Nina dito isang buwan na, isang taon na.
Nagi.